Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. New toy. <laughs> Ayos ah. Tuwang-tuwa sila eh. Ah. Ang cute naman.
Mm?
Hmm. Hindi siya man lang naramdaman. Pa, uh, dead ma? <laughs> Mas tinitiis lang pala. Tamang training ka mamaya para sa date mo.
Eh? Eh?
Yung date.
Eh?
Pero palang training, no? Lang niya.
Adibas.
Adibas.
Tangina mo, Adibas, gago. Gago, men.
Pwede yan. Bilisan mo lang maglakad. Para hindi mabasa.
Mga idol, may nakita ko ditong uri ng gulay. Sa aming probinsya, ang tawag dito ay saging. Sa probinsya naman namin, ang tawag dito ay okra. Sa inyo, ang tawag sa inyo yan?
Bahala ka sa buhay mo.
Ewan ko sa'yo, kuya.
Ate, po yung tahong?
one hundred na lang pati.
Mataba po ba yung tahong niya, ate?
Hindi ka mapapahiya pati ko.
Uy, talaga naman.
Hindi nga po, po ng tahong niyo.
Mataba daw.
At bubuksan natin. Hindi ka mapapahiya.
Sino ka ba?
Nagpakilala na ho ako. Ito, sino po ba itong kausap ko?
Si Jeffrey.
Okay, kilala mo ba si Miss Almivera Posadas?
Hindi ko po kilala.
Sa bale, itong number na tinatawagan ko, kanino ho ito?
Napulot ko lang po sa may daan.
Ano pong napulot? Yung buong cellphone kasama yung SIM card?
Oo, oh, kinawat ko.
Nagtitrip.
Oo.
Napulot mo yung buong cellphone.
Yes po, snatcher po kasi ako.
Okay, hindi kita makakausap ng maayos, hindi ako nakikipagbiruan. Recorded ito. Tatawag ako ulit. I need
Scammer versus Jeffrey.
Bye-bye, love you.
Tayo ang kakarga. Tayo din ang maghahati.
Tagal naman.
Magkita-kita tayo bukas sa palayan. Sabi ni Kibo. Kami naman ng mga kapatid ko ay natuwa sa magandang balita. Maya-maya pa
<laughs> Swabing gulat lang kay nanay. Nagaw yung pagkain. Tapos pinakain sa aso. <laughs> Di talaga nagising yan. No? <laughs>
P O V, Part two of Best of Friends.
Yan. May gumising na sa kanya. May nagmalasakit na. <laughs> Yan, nagising na. Lagot kayo. Ah. <laughs>
Sakit ng mata ko. Ang sakit ng mata ko. Pag nakapikit ako, hindi ako makakita.
Malamang.
Bakit?
Naniwala talaga si nanay. Loko-loko.
Ano ba yun? Tawagan mo.
Ayan, pagmahal ng mga ina.
Sa tinagal-tagal ng paglalaba, ito palang hose na ito.
Mm.
Ay dito inilalagay.
<laughs> Pareho tayo.
Papatay nga nun, ng ano, tubig.
Ako nga rin nagtataka eh. May butas dyan. Para dyan pala. <laughs> Ba't kaya pag ganyan ano? <laughs> Eh, tik-tik din sila. Yung feel na feel mo na pagka-vlogger tas biglang
Thank you po. Welcome. Ay,
hindi nakisama yung supot. <laughs> Ay, pagkaloko-loko talaga to. Ah. Nakakaramdam talaga siya eh. Duda eh.
Wala na.
Laki nun, no? Point of view. Pinagluto ko para sa Grace. Kabado. Ah. <laughs> Yan na pala katapat eh. Prank call.
Where's my daughter?
<laughs>
Sir!
Lap trip. <laughs> Ang problema na si nanay. Ha? Nasaan na yung props mo? <laughs> Hindi nakisama. Hmm, ayun. Lakas. Hmm. <laughs> Ah. Ah, si ano yun? Ah. Nasaan na yung bola? It's a prank. Ang galing ah. Aba, may pa-exhibition pa yung referee. Oh no! Ah. <laughs> Meron pa pala dun. Pumasok rin. Four points. <laughs> Banat ba yan? Ah. Ha? May mali ata. Ah. <laughs> Ah. Parang pumasok. Ayan na. Last chance. <laughs> Ah. Mm. <laughs> Lutang ata ito naglalaro. Ah. Ano ba talaga? Ah. Yan. Siguro, may papasok na yan. Kakapasok mo pa lang, sinisingil ka agad. Samantalang siya, wala makain.
Okay guys!
Wait lang pare, baka lasing pare.
Love trip.
Ayun pare.
Nako.
Video, check mo nga baka hindi ka naka-video ah. Total rec. Bigyan mo ng kapiraso montage.
Total rec na lang.
Lagi
<laughs> Imbis tulungan.
lagi champag.
Sport yun ba yun pre? Montero Sport yun, gago ka ba?
Montage pa.
Cry twice a day and watch your skin glow, because tears are the best natural moisturizer.
Pre, ba't ka umiyak? Ito, gumagawa ng skincare. Moisturizer daw.
Yung foils nasaan?
Nandun, ma'am. Maghintay ka, ma'am. Maglakad muna tayo, ma'am. Hindi ko alam to, ma'am eh.
Excited. Meron na naman. Dumadami na. Pa-prank dito. <laughs> Natatakot.
Ah, bumili ka lang. <laughs> Padasal pa. Baba naman kasi. <laughs> Paluhod eh.